Dalawang bata pa pong nawawala ang naibalik na rin sa kanilang mga magulang. Ang isa po rito ay special child at ang isa naman ay hinala po nga naging biktima ng pang-abuso ng lalaking kumuha sa kanya. May live at exclusive report si John Consulta. John?
Jiggy, di napigilang maiyak sa sobrang tuwa ng inang itago natin sa pangalang Lina nang muling makita ang anak na wala ang 9 na taong gulang na bata simula pa nitong Biyernes Santo. Matapos ang puspusang paghahanap ng mga kaanak nito at nang mailabas kahapon sa GMA ang mukha ng kanyang anak, may nag-iwan daw sa bata sa Santa Ana, Maynila. Itinurn over ng pulisya ang 9 na taong gulang na bata sa DSWD Manila. Kwento ng bata, may isang lalaki raw na nanghikayat sa kanyang sumama sa kanilang bahay. Nung umpisa ay maayos daw ang pakikitungo sa kanya, pero nang magtagal ay sinimulan na siyang pagtrabahuin at saktan. Ayon kay Director J. De La Fuente ng Manila DSWD, ipapamedical at counseling sa mga eksperto ang bata. Ipapahanap at iimbitahan din ang lalaking nag-aya sa kanya. Kung mapatunayan may basehan ang sumbong, Jiggy, ng bata ay kakasuhan siya ng child abuse. Nag-uumapaw naman sa tuwa ang inang si Joan Reyes nang muling makita at mayakap ang anak. 4 na araw ding nawala ang anak ng special child na nasagasaan pala ng isang motor at itinakbo sa Jose Reyes Memorial Medical Center nang di na ipapaalam sa mga kaanak. Payo ng mga otoridad sa mga magulang, tutukang maigi ang mga anak para di mawala o mabiktima ng mga nananamantala. Jiggy?
Maraming salamat, John Consulta.